Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So for today's video is mabilisan lang tayo. Ituturo ko sa inyo kung paano stressin ang mga, stressin <laughs> talaga, kung paano palabasin ang kulay ng mga cacti or ng mga succulents natin dito sa lowland. First thing to remember guys, hindi talaga natin ma-achieve yung kulay or yung pagiging plump or taba ng mga succulents from Korea or China and Baguio kasi they have different microclimates. But don't worry guys, kasi may kakaroon ng sariling identity or ng sariling beauty ang mga cacti or succulents natin, or focus na tayo sa succulents dito sa lowland. Okay? Pero bago tayo mag-umpisa, gusto ko na maintindihan nyo guys yung concept ng microclimate. When you say microclimate guys, nagkakaiba-iba tayo ng what do you call this, environment in terms of location. Ako dito sa Antipolo ay, ayan, remember na medyo mataas itong Antipolo compared sa Marikina. Yung altitude niya, no? Pero mas mataas pa rin yung Baguio. Yun yung nagiging yung geographical location natin guys. Ito yung nagko-cause na magkakaroon tayo ng microclimate. Sa location na to, mahangin dito. Okay? So, ang kailangan nyo intindihin, ang inyong sariling microclimate. Itong mga guidelines na i-share ko sa inyo or techniques guys, i-adjust nyo na lang to para mag-fit doon sa area nyo. So first thing to remember, ang mga succulents po ay nakukuha nila ang kanilang kulay sa kanilang pigments. Itong pigments na to ay natitrigger para protektahan sila. So ano yung mga stimuli na yun na pwede natin i-maximize para palabasin yung stress nila? First, ay yung kulay nila, <laughs> sorry. First guys is yung sun exposure. Sa lowland guys, dahil mainit talaga tayo dito, ideal sa kanila para lumabas yung mga neon colors nila, yung mga something na pinkish, no? Ito tulad nito. Yan, gaya niyan. So lumabas yung matingkad na kulay nila, na mga neon colors nila guys, is i-expose mo sila sa morning sun. Morning sun, sa akin guys, kaya nila 7 a.m. hanggang 12 a.m. Tumatama 12 in the afternoon, sorry. Tumatama hanggang dito yon. Dito na lang yung 12. Tas bright shaded na the rest all throughout the day. Okay? Kasi guys, kapag in-expose mo ang succulents mo sa late afternoon sun, aside sa pwede silang ma-burn, hindi neon ang nilalabas nila, mas darker, no? Pero may mga succulents tayo na mahilig sa sunlight, sa full sun. Okay? Like ni Darlie Sunshine. Yan. Pero may aralin nyo, no? Tansya-tansyahin nyo kung sino yung gusto ng mga full sun, sila Darlie Sunshine. Kakalabas na kasi nitong araw, guys, kaya nag-vlog tayo. Ayan palang mga reflectors na yan kasi may nagtatanong paano sa mga ibon. Yan, na ayaw nila ng may mga kumikinang-kinang kasi inaano ng ibon yan, eh, kinukutkot ng ibon yung mga soil. Okay, so yan, mahilig yan sa full sun, para mas stress sila. Yan, mga full sun. Ano to sila guys? Sila Marine? Ele? Ay, hindi yan si Ellen. Si Marine yan. Si Ellen guys, huwag niyong i-direct sun kasi papayat yung dahon niya. I mean, huwag niyong i-afternoon sun. Papayat yung dahon niya, but still, healthy pa rin naman siya. Liliit lang ang dahon niya kasi afternoon sun ito eh. Ano na po dito? Alas 3. Alas 3. Okay, ayun pa yung iba doon. Meron pa tayo dito. So, consistent ang lumalabas sa akin guys kapag morning sun, 6 a.m. to 12 a.m., lumalabas ang neon color nila like pink, vibrant na pink, purple. Pero kapag late afternoon sun, naging mas darker sila. Okay? Darker yung colors nila. Ayan. So, next tayo guys na point para mas stress sila. Ito guys, so afternoon sun ito. Okay? Ito kakalipat ko lang sa kanila afternoon sun. Pero I hope na mag-survive sila dito. Kasi sinanay ko muna sila sa area dun sa, kaso puno na guys. Wala pang plant rack dun. Gagawin kasi dun. Morning sun sila dati, tapos nilipat ko na muna dito. Ngayon guys, second point natin na kailangan maintindihan is another factor guys, ang watering. Kapag kadilig kayo ng dilig ng dilig, nagiging silang mas green. Okay? So to avoid that one to happen, tulad nito, itong mga, anong tawag dito? Aloe natin guys, mahilig sila sa sun. Mabilis silang ma-stress. Pero pag ulan ng ulan ng ulan, tulad dito sa area ko, ulan ng ulan ng ulan dito, kasi, ayan o, direct sun to sila, at rain or shine to sila. Ayan. Oh. So, ayan. Ang nangyayari guys, nagiging silang green. Nawawala yung stress form nila. Pero, ayan o. Kasi, galing ito sa area na may bubong tapos full sun. I mean, tama, natamaan siya ng direct sun afternoon pero may bubong. Ngayon nilabas ko na siya. Medyo nag-green. Okay, ito mga dito talaga to sila. So, another factor is yung watering natin. Mahalaga na magkaroon kayo ng schedule guys para ma-stress sila. Pwede nyo silang diligan once a week. Okay? Ang sa akin, ang ginagawa ko dahil bottom watering, basang-basa talaga ang soil. Twice in a month ko sila dinidiligan. Kaya nag-stressan talaga sila. Okay? Pinaka-ideal guys para ma-stress sila, yung all throughout the day ay maliwanag. Yun ang pinakamaganda guys na sun exposure. I will give you one example. Tulad niyan guys, oh. Filtered sun ito. So morning sun, maliwanag dyan kasi bubong yan. Hanggang afternoon, maliwanag dyan. Taray kong init. Tingnan nyo to, aray ko. Untog pa. <laughs> Ayan, tingnan nyo guys. Sobrang ganda ng kulay niya, no? Stress na stress. Ito ay si variegated, anong pangalan mo? <laughs> Variegated String of Hearts. Ito naman ay si, aray ko. Kaka-start pa lang niya dyan. Ilang araw pa lang siya dyan, pero mas putok na yung kulay niya. Oh. Pag prolong siya guys, na natatamaan ng sunlight, pero filtered, Mas nai-stress sila. So, yun ang pinaka-ideal, roofing. Matigas to guys compared dun sa ano, no, yung mas, piliin nyo yung mas mahal kasi durable to. Umulan, umaraw, hindi madaling masira. Kaysa magtipid kayo sa roofing nyo, mapapamahal din kayo kasi pag mura binili nyo, mabilis siyang lumutong kapag mainit tas uulan, yung isang variety nito. Okay, piliin nyo to guys. Alam ko 900 plus per ano to, meter. Okay, so ayan, hanggang dun. Mga manjula. Ginagawa ko siya sa mga hanging plants ko guys. Sobrang healthy niya. Ito ang pinaka-ideal para sa akin, no? All throughout the day maliwanag pero filtered. Okay? I hope na may natutunan kayo guys sa pag-stress kung paano sila pagandahin dito sa lowland. Don't forget to like, share, and subscribe po to my YouTube channel. Kung bago pa lang po kayo, please pakiclick na rin yung notification bell para pag may bago tayong video is ma-update kayo. Maraming salamat and keep safe everyone. Samahan niyo pa po ako sa mga susunod natin na videos.